Noong unang panahon, may isang kaharian na nagngangalang Berbanya. Pinamunuan ito nina Haring Fernando at Reyna Valeriana na may tatlong anak na lalaki, sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Ngunit, isang gabi, nanaginip si Haring Fernando.
Haring Fernando! Haring Fernando! Walang sino mang makapagbigay ng lunas sa sakit mo!
Haring Fernando! Haring Fernando! Ang tanging makapagpapagaling sa iyong karamdaman ay isang huyayin na inawit ng Ibong Adarna.
Anak ko, Don Pedro, hulihin mo ang Ibong Adarna upang gumaling ka sa sakit na ito.
Opo, Ama! Pinapangako ko na mahuli ko yung ibon para sa iyo.
Naglakbay na nga si Don Pedro. Narating na niya ang bundok Tabor at ang puno ng Piedras Platas kung saan naroon pugad ang Ibong Adarna. Ngunit nakatulog ang prinsipe bago dumating ang ibon. Ang masama pa ay naging bato siya nang dumumi sa kanya ang malusog na ibon.
Dili eh, naapil naman na.
Anak ko, Don Diego, hanapin mo ang kapatid mo si Don Pedro at hulihin ang Ibong Adarna.
Opo, Ama. Hanapin ko ang Ibong Adarna para sa iyo.
Ang pangalawang prinsipe, si Don Diego, ay umalis upang hanapin ang kanyang kapatid at hulihin ang Ibong Adarna. Sa kasamaang palad, siya ay nakatulog pagkatapos marinig ang awit ng ibon at naging bato nang dumuhi sa kanya ang Adarna.
Ama, payagan niyo ako kung umalis upang hanapin ang aking mga kapatid at hulihin ang Ibong Adarna.
Hindi anak, natatakot ako na baka masaktan ka.
Ngunit Ama, ay tiyak na mas lumala ang iyong kalagayan kapag hindi ko mahanap ang Ibong Adarna.
Minamahal kong anak, papayagan kita hinahanap ang kapatid mo at hulihin ang Ibong Adarna.
Panginoon, bawa ka. Dara ng bawa, ang balik mo sana. Panginoon, huwag niyo masilaw bilang sa Piedras Platas. Sa halip na umano si Baba upang makita ang isang dampa na mamatagpuan ay isang ermitanyong matulog sa bintana, lalo na sa gitnang araw.
Narito ang labaha at itong dayap. Ang bawat kanta mo pagkikislap, ang palad mo ay sugatan sa kabukigaan ng dayap. Dalhin mo rin itong gintong sintas at italin mo sa Ibong Adarna. Buhusan mo ng tubig ang dalawang bato sa ilalim ng Piedras Platas.
Maraming salamat, kapatid! Don Diego, tulungan na natin patayin! Kunin ang ibon at dalhin sa Berbanya! Huwag! Salita, patayin natin siya. Bubuhin lamang at iwan sa kagubatan. Sige! Ano?
Ano?
Panginoon, maawa ka. Ginoo, tulungan mo ko. Salamat sa niyo, iligtas mo ang buhay ko.
Madali ka at bumalik ka sa Berbanya dahil hinihintay ka ng pamilya mo.
Ama! Ang ibon ay dala namin!
Oo, mga anak ko, natutuwa ako ligtas sa kayong dalawa. Ngunit, nasaan ang kapatid mo na si Don Juan?
Hindi namin alam, Ama. Ngunit dinala namin ang ibon upang pagalingin ka.
Ito ba talaga ang Ibong Adarna? Ang pangit pala niya!
Natiyak ang hari na sa anyo na iyon ng ibon ay hindi siya mapapagaling ng awit nito at sa halip ay lalo pa siyang lumuha.
Ama!
Ang inyo pong bunsong anak, tiis ng madlang hirap, makayan ay lamang, sa utos mo ay tutupad. O anak mong kaluluwa, kusang nangauna, man ang nakuha, naging bato sila. Ibo'y muling namayapa, nagbihis ng bagong hiyas, higit sa unang galak, ay Yelong pinapinta.
Kamusta na ang karamdaman mo, mahal?
Maayos na. Itapon mo sila, Don Pedro, ay, ay Don, Don Pedro at Don Diego, at hulihin ang, uh, at bawiin ang lahat ng karapatan.
Ama, patawarin mo sana sila.
Ipatawarin mo sila. Ngunit uutusan mo kayong tatlo na maging bantay sa Ibong Adarna.
Kinainis ni Don Pedro na naging tagapagbantay lamang siya ng ibon, gayong isa siyang prinsipe. Kaya muling nagplano ng kataksilan sina Don Pedro at Don Diego.
Don Diego, magsabay tayo magbantay sa ibon at magsabay din makahiga.
Mm.
Kung gayon man, sino magbabantay sa ibon?
Nine minutes na.
Gisingin mo si Don Juan. Pagdating dito ay iwanan at huwag mo siyang gisingin. Huwag kang mag-alala, magkita tayo bukas.
Sa dalawang magkasunod na iskedyul ng pagbantay ng Ibong Adarna ay nakatulog si Don Juan sa labis na puyat at pagod. Hindi niya namalayan nang pakawalan nina Don Pedro at Don Diego ang Ibong Adarna.
Nasaan ang Ibong Adarna? Itatawagin mga anak ko diri!
Ama, iwan at nagbantay po'y si Don Juan.
Ama, nagtaksil si Don Juan kaya't aming hanapin para ipaharap ng parusa. Don Juan, nais na may pasama ka sa amin sapagkat tayo magkasama mabubuo ang ligaya.
Isang magandang bahay na gawa sa kahoy ang naging tahanan ng tatlong prinsipe at maligaya silang nanirahan sa Armenia.
Don Pedro, Don Diego, ating tuklasin ang mga bundok na hindi pa natin nararating.
Habang ginalugad nila ang bundok, nakakita sila ng isang balon kaya't sumubok ang tatlong prinsipe na bumaba ng balon. Ngunit si Don Juan lamang ang nagtagumpay.
Kamangha-mangha ang lugar na ito. O magandang prinsesa, ang iyong kagandahan ay kumikinang na parang bituin at pinupuno ang aking puso ng pagmamahal sa iyo. Nais kong ipahayag ang lambing at pananabik ng aking puso.
Ipinaabot ko sa iyo ang aking puso. Kapag ito'y naglaho, nagiging patunay ito ng iyong pagsalungat sa pangako.
Huwag kang mag-alala, mahal ko. Ang iyong puso ay mananatili sa akin, na sagrado sa pangako at pagmamahal.
Ako'y bihag ng isang malupit na higante. Kailangan mo siyang matalo bago ako mag-
Huwag kang mangamba. Sa aking piling, wala kang dapat ikabahala.
Doña Juana! Amoy tao! Meron ka bang kasamang tao dyan? Kung meron, mas mabuti yun! Sapagkat hindi na ako maghirapang magtungo sa kabundukan upang maghanap.
Higante! Manahimik at maghanda ka! Dahil dito na magtatapos ang iyong buhay!
Akala mo matatalo mo ako sa iyong lakas? Ha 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 ha! Ngayon mo malalaman kung sino ang talagang katapat mo! Ah! Ah! Ah!
Mo! Don Juan, napakagaling mo!
Halika na, prinsesa. Umalis na tayo dito.
Don Juan, paumanhin. Ngunit, hindi ko kayang iwanan ang aking kapatid na nasa kabilang palasyo.
Hintayin mo ako, prinsesa. Sa pagbalik ko, kasama mo na ang iyong kapatid. Pangako.
Naglakbay si Don Juan patungo sa palasyo kung saan matatagpuan ang nakakamanghang Doña Leonora. Ngunit haharapin niya ang isang malupit na serpiyente.
Sino ka? Bakit ka naman?
Patawarin niyo po ako sa aking kapangasan, ngunit narito po ako upang kayo ay paglingkuran.
Hindi mo ba nalalaman na nasa panganib ang iyong buhay dahil sa serpiyenteng nagbabantay ka? Kung mahal, kung mahal mo pa ang buhay mo, tumakbo ka na pabalik sa palasyo.
Totoo nga bang tumutubo muli ang iyong ulo, ano?
Don Juan! Tinalo mo siya, mahal ko.
Sabi ko naman sa iyo, handa akong harapin ang lahat para sa iyo, mahal ko.
Umakyat sila mula sa itaas ng balon kung saan makikilala ng dalawang donya ang magkapatid na sina Don Pedro at Don Diego.
Mga kapatid! Iangat niyo na ang lubid!
Kay ganda ng prinsesa ka ba? Maaari ko ba malaman ang iyong pangalan? Ganun ba? Pangalan yata yan ang aking pakakasalin, hindi ba? Aking iniligtas siya mula sa loob ng balon.
Hindi maiwasan ang pangungulila nina Don Pedro at Don Diego sa kanilang minamahal na kapatid nang makamtan nito ng panibagong tagumpay sa mahiwagang mundo sa ilalim ng balon.
Naku, nakalimutan ko ang aking singsing. Huwag kang mag-alala, mahal ko. Aking kukunin ang iyong singsing.
Dahil sa matinding selos, lubos na naiinis si Don Pedro sa kanyang bunsong kapatid. At sa init ng damdamin, nagawa niyang
Ah! Juan!
Nahulog si Don Juan sa ibaba ng balon at siya'y labis na nasaktan. Subalit inutusan ni Leonora ang kanyang alagang lobo upang tulungan si Don Juan.
Mahal ko, alagang lobo. Bantayan, bantayan mo si Don Juan ang aking minamahal at alagaan mo siya. Tiyakin mo na kung mayroon siyang kalagayan bago siya umalis, o lobo, ikaw ay agad na magtungo sa palarin upang upang maagad mo siyang mamatay.
Sa Berbanya, nagkaroon ng pagdiriwang sa pag-uwi ng dalawang magkapatid. Doon ikinasal si Prinsesa Juana kay Don Diego. Ngunit tumanggi namang magpakasal si Doña Leonora kay Don Pedro sapagkat ang kanyang tunay na minamahal ay si Don Juan. Si Don Juan naman ay nakaligtas na rin mula sa balon sa tulong ng lobong alaga ni Leonora. Nakuha na rin niya ang singsing nito. Samantalang siya ay pabalik na sa Berbanya, nakatulog siya sa ilalim ng isang puno na siyang pagdating ng Ibong Adarna.
Mahal na Prinsesa, hanapin mo si Maria, si Maria Blanca sa Reino de los Cristales at kalimutan mo na si Doña Leonora.
Tama ka, Ibong Adarna. Kailangan ko nang kalimutan si Doña Leonora.
Sa loob ng tatlong taon na paglalakbay ni Don Juan, hindi pa rin niya natagpuan ang Reino de los Cristales. Sa kanyang paglalakbay, siya ay makakakilala ng isang matanda.
Ginoo, sana po'y maawa kayo sa akin. Kung mayroon kayong pagkain na dala, pwede niyo ba akong bigyan?
Narito, Ginoo. Ang tinapay na yan ay durog-durog lamang. Pero tiyak ako na mabubusog ka. Narito din, tubig para sa iyong kasiyahan.
Patuloy na naglalakbay sa mga bundok at kaparangan si Don Juan. Inabot siya ng limang buwang paglalakad. Pitong bundok ang kanyang pinagtas, pitong lusad, pitong hirap hanggang sa marating niya ang dampa ng ermitanyo.
Sino ka at ano ang iyong uh, pakay? Matagal na akong walang nakikitang tao rito.
Huwag po kayong mag-alala. Totoong tao po akong ipinadala ng matanda. Nais ko po sanang malaman kung saan ang daan patungo sa Reino de los Cristales.
Kaugnay nga ito ang galing sa aking kapatid. Ngayon, ano ang
Nais ko po sana malaman kung saan ang daan patungo sa Reino de los Cristales.
Walong daang taon na akong naninirahan dito. Ngunit wala akong nalalaman na Reinos de, ng kaharian ng Reinos de los Cristales. Subalit, maghintay ka at tatanungin ko ang mga ibon sa bundok.
Panginoon naming mahal, alam ko'y patawarin niyo ako. Ngunit ako'y nanggaling sa isang malayong lugar. Dahil ako'y nakalipad na, ako'y naging uli dahil sa layo ng aking pinanggalingan.
Naubos ang baong pagkain ng agila sa loob ng isang buwang paglalakbay. Hindi huminto sa paglipad ang agila kahit isang saglit. Lumapag ang agila sa banyong patunguhan ni Maria Blanca.
Alam kong may tao riyan. Kaya kung ayaw mong ipatawag ko pa ang aking ama, magpakita ka na lamang.
Patawarin niyo po ako sa aking kasalanan. Nalula lamang ako sa inyong kagandahan, o mahal na prinsesa.
Kung ganun, maghanda ka sa mga hamon ng aking ama, si Haring Salermo, kung ayaw mong maging bato lamang na palamuti.
Kung gayon,
Ako po, ako po si Don Juan ng Berbanya. Nais ko pong ipahayag sa inyo ang aking pusong nagmamahal sa inyong anak.
kung gayon, ang unang pagsubok. Kumukuha ka ng trigo at itanim sa lupa. Kailangan hugasan mo ang trigo At kunin mo ng tinapay.
Ikalawang pagsubok, maibalik kinaumagahan kasisidlan ng alak ang labindalawang negritong maliliit.
Na, abi, abi na, abi na dali ra to ganina no.
Ikatlong pagsubok, malipat, malipat ang bundok sa pagsikat ng araw sa harap ng bintana sa kanyang bakuran.
Kung practice nila.
Ikaapat na pagsubok, ibalik ang bundok sa gitna ng karagatan at kinakailangan niyang lumikha muli ng isang kaharian na may lansang daraanan mula sa Reino de los Cristales. Ikalimang pagsubok, hanapin ang nawawalang singsing ng hari. Ikaanim na pagsubok, paaamunin ang mailap at malupit na kabayo.
Mahal na hari, narito ang prinsesang aking iniibig.
Hindi ito maaari. Doña Maria, sinusumpa kita. Ang iyo, ang iyong minamahal na si Don Juan ay makakalimutan ka sa Berban, makakalimutan ka, makakalimutan ka pagdating sa Berbanya. Ikaw, sa Berbanya. Ik- ikaw, siya ay ikakasal sa unang sa unang babae niyang makita. At ikaw ay pag-iisa sa habang buhay.
Matapos mapagtabu- mapagtagumpay ni Don Juan ang lahat ng utos ng Haring Salermo, lumayas ang dalawang magkasintahan at iwan ni Don Juan si Maria Blanca para sabihin sa kanyang ama na sila ay magpapakasal.
Mahal, babalik muna ako sa Berbanya upang ipaalam sa lahat na magpapakasal na tayo.
Ingat ka, mahal. Ako'y maghihintay sa iyong pagbabalik.
Pangako.
Ngunit dahil sa sumpa ni Haring Salermo, nakalimot si Don Juan sa kanyang pangako kay Doña Maria.
Juan, anak! Ito na ang aking anak.
Don Juan! Maligaya ko. Ikaw ay bumalik na sa akin. Amang hari, ako'y magpakasal kay Don Juan sa aking tunay na minamahal.
Kung ganun kayo ay ikakasal sa ikawalong linggo na ngayong buwan.
Si Don Maria ang aking mahal.
Narito ako upang maghandog ng isang munting palabas para sa para sa pagdiriwang ng kasal na magkasintahan dito sa palasyo.
Hindi!
Sa bawat hampas ng negrito sa kanyang kasama, si Don Juan ang nasasaktan. Ngunit kahit gaano pa kasakit, wala pa rin natatandaan. Sa huli, nang makita ang pag-iyak ni Doña Maria, biglang bumalik sa alaala ni Don Juan ang kanyang pagmamahal kay Doña Maria. Nalabanan nila ang sumpa ni Haring Salermo.
Hindi! Hindi pwede ito, Don Juan. Sinabi mo sa akin na ako lang ang iyong minamahal.
Dulce, pero
Pero
Doña Leonora, sana'y maintindihan mo noon yun at ang tunay kong minamahal ay si Doña
Kung ganoon kayo ay ikakasal sa ikawalong linggo ng ngayong buwan.
Don Juan, tinatanggap mo ba si Doña Maria Blanca bilang iyong asawa?
Oo, tinatanggap ko.
Don Pedro, tinatanggap mo ba si Doña Leonora bilang iyong asawa?
Tinatanggap ko.
Naiwan ang Berbanya sa ilalim.